Grabe, disaster. <laughs> Say sorry, mommy. You say I'm sorry. Okay, you you help clean up, clean up.
Carlo Aquino kinuha muna pansamantala si Mithi kay Trina Candaza to spend time together with his wife Charlie Dizon. This is the first time na magkakasama si Enola Mithi at mami-meet ang kanyang stepmother. Medyo masakit ito para kay Trina pero para sa anak ay pumapayag nga siya. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nangyari na nga ang hiling ni Carlo. Finally, nagkasama na ang kanyang asawang si Charlie at ang anak nito ang si Mithi kay Trina. Binuhat nga ni Charlie si Mithi at ipinakita na love niya rin ang bata bilang isang tatayong stepmom kay Mithi. Masayang masaya naman ang pamilya ni Carlo Aquino na finally hindi lamang si Charlie ang namit at nakasama nito kundi maski ang kanyang pinsan sa kapatid ni Carlo. Binigyan nila ng oras na makabanding si Mithi habang nasa poder nila ang bata at sinulit ang pagkakataon na mapasaya nga si Enola Mithi. Hindi naman nangingilala itong si Mithi kaya naman agad na nabuhat ito ng asawa ni Carlo na si Charlie. At madali din nila itong nakasama at naalagaan. Nakalaro na rin niya ang kanyang pinsan sa side ni Carlo na ngayon lamang din sila nagkasama. Ang ina naman ni Mithi na si Trina Candaza ay masaya naman na sa kanyang simpleng buhay kasama ang kanyang mga kapatid. At mayroon na nga rin itong love life na pinag-uusapan ngayon ng mga netizens dahil sa mga kumakalat na mga litrato. Kitang-kita rin naman na nakapag-adjust na nga si Trina Candaza at namumuhay ng tahimik mag-isa kasama si Mithi sa kanilang kondo. Kahit na magkahiwalay naman sila ni Carlo Aquino, ang importante ay nagsusuporta pa rin ito kay Mithi at hati sila ni Carlo sa mga gastusin ni Mithi, especially sa mga tuition fee nitong bata dahil nag-aaral na rin siya.
Samantala, ipinakita naman ni na Carlo at Charlie ang mga unseen photos noong sila ay ikinasal ni Charlie. Super candid ng mga shots sa kanila at talagang four keeps dahil kitang-kita ang mga reaksyon ng bawat isa sa kanilang wedding day. Super surreal na nakasal na nga sila ni Charlie at talaga namang iniyakan nito ni Carlo Aquino dahil hindi niya talaga mapigilan na makita niya ang kanyang bride habang naglalakad na ito sa aisle. Ito nga ang mga unseen photos na talagang naiyak si Carlo during his wedding day. Ang totoong itsura niya na walang filter-filter kasama ni Charlie. Ito naman ang highlight ng kasalan ni Carlo Aquino sa reception. Talaga namang ang cake nila ay kamangha-mangha dahil ibiniyahe pa ito ng malayo at inorder nila at pinersonalize pa ng honey glaze dahil ito ang request ni Carlo at, at talaga namang parang may mirror effect dahil upside down ang cake na pinagawa nila at bonggang-bongga dahil giant ito.
Charlie.
Mula nga sa receptions ay talaga namang inabangan ng mga guests nila ang pagdating ng couple at syempre inantay na rin ang seremonya pagkakat ng cake nilang higante.
Nariyan naman ang mga kaibigan ni Charlie Dizon na talaga namang very emotional nang ikasal nga itong si Charlie at si Carlo. Sila nga talaga ang malalapit na kaibigan niya, si Sue Ramirez. Kung tutuusin ay napakaswerte na rin ni Carlo Aquino dahil talaga namang may nagmahal muli sa kanya at syempre natanggap din ito ni Trina Candaza na ganito talaga ang kanilang kapalaran ni Carlo Aquino. Nagpapasalamat na lang sila at binigyan sila ng Enola Mithi, ang kanilang bundle of joy.